So yo, what's up mga boss? For today's video nga, andito kami sa may Justin Bieber sa Norzagaray. At ito nga, kung makikita nyo na nga sa video na to, kami ay pupunta na doon sa merong talunan. Ngunit ang kinakailangan lamang ay sumakay kami dito sa may balsa. Yan nga, kung gusto nyo pumunta dito, i-search nyo na lang sa Google Map nyo yung Justin Bieber, Bieber? Justin Bieber. At makakarating na kayo dito. Medyo hindi pa crowded ang, ang lugar na ito, kaya maganda pang pumunta sa lugar na ito. Talagang makakapag-enjoy kayo. Meron silang balsa, meron dyan yung talunan, medyo mataas nga lang. Pagkaka-alam ko dyan ay nasa forty-seven feet ang talunan. Tapos bago nga kayo makarating doon, kailangan nyo munang sumakay dito. At ayan na nga, pinabilis ko na nga ang video kasi medyo mabagal ang pagtawid dun sa may kabila. At kailangan nyo talagang gumamit ng balsa sapagkat malalim sa area na yan. Nakakapagod din pag nilangoy-langoy nyo. At eto na nga yung si June at si Kupsi.
Eh, paano lang yun eh. Languyin mo na oh.
At ayan na nga, malapit na kami sa Pangpang. Ang pagkakalam ni Kupsi, eh kami ay magpipicture-picture lang doon at tatawid lang. Ngunit hindi niya alam na kami pala ay tatalon.
Bayad ba sa akin? Bayad ba dyan, boss? Ano yan eh? Content yun eh.
Content pala yun.
Tatawid tayo doon.
Pinaprank mo naman sila dun eh. May kiran lang po.
Jun, ang tapang mo ngayon, Jun ah.
After nyo nga makatawid dyan sa mga bato-bato na yan, hindi naman yan madulas talaga.
Akala ko hindi ako mababasa, mababasa pala ako.
Ewan ko ba't nadulas si June, siguro wala nang spike yung paa niya. Kailangan nyo nang tumawid dito sa rope para mas mabilis. Pwede naman kayong lumangoy, kaso nga lang matatagalan talaga kayo. Mas mabilis pag kumapit kayo dun sa may rope. At ayan na yung taas nga niyan, ang daming pugad ng mga ibon. Galing nila, parang nakadikit yung mga pugad nila. At dyan na nga, kasama ko na nga si Kupsi at si June, tsaka ang aking Esme. Yan na nga, nasa lubid na nga kami kasi nakakapagod talaga maglangoy-langoy. At malapit na nga kami dun sa may inaakyatan, sa may Gedli, mga bato-bato, at ginawa na nga